Idol. Karon dol, mag-tutorial ta dol sa tamala. Karon ako ipakita sa inyo ang gitawag nga tamala. Kaya di dol. Na. Kinahanglan dol ang imong buburan dako para ang nylon nimo dili siya mo kuyos. O nya ang nylon ani niya dol kani gamay ra ni siya. Kani dol oh. Na numero thirty lang ni na fish brand. Dili ni siya dol pwede gamitan nimo og dako kay kung dako mulutaw na siya dol sa kuan sa sulog, ianod. Yan, kaya dugay siya mo tungkad. Unya ang iya pong tingga usa ka buok na nakita ninyo na dol, usa ka buok tingga. Nya karon ang kani ang kawil usa ra pod na siya ka buok. Nya na guma na imo lang gupit-gupiton kanang guma bitaw dol na kanang lagpad na mao na siya dol ang among ginapalit kanang gitawag natong dikolores nang lain og kulay. Mao na siya ang gupiton. Pero pwede pod dol kung naa moy mga balahibo sa manok, pwede pod to siya gamiton. Pero akong gamit mao ra ni siya. Kay dugay siya maputol kay ang balahibo sa manok dol maputol. Unya ang iya pong color nara pod na sa inyo ha kung unsang gusto ninyong color, kung gusto ninyong dilaw, orange, eh, mix-mix lang dol, halo-halo lang. Kaya sa pamaon karon dol wala pa tay tutorial kayo. Kay kuan lang tag chip kuan tiyempo na maka tutorial ta og imong paon kay taas man gud ni siya dol. Kaya mao ra na isa dol akong ipakita sa inyo ha na mao na gitawag dol na tamala na usa ka buok tingga, usahay dol duha, depende sa kalawom. Oh, mao na siya dol. Kaya kani dol mao na yung usa ka buok tingga kay iabiyog man na siya dol sa babaw na para pagtungkad ato sa layo imo na to siyang hinahinayan nimo og bira. Iya lang tong kukuron. Pero naa gyud na dol siya hinilab kana siya. Na gamay ra po kayo ng hinilab dol butang nimo na. Nya kana siya dol na na siya kanang murag dunggan-dunggan oh na para makalihok-lihok na siya dol oh, na para makalihok-lihok na siya na para dili pod siya basta masangit sa bato. Karon kani pong tingga nakalakpod na siya dol na ana siya tukog no na ana siya tukog.
Kaya kung halimbawa may ang kani siya magasgasan sa bato, kay kani siya magasgasan mo gini sa bato, kay imo lang na siyang huroson ana dol oh. Na mahuros na na siya. Oh, tanawa dol oh. Na. O kaya kung naa na siya damage, pwede nimo siyang putlon. Ya, ikabit na pud nimo otro. Kaya kung kaon sa isda dol kay muluag man usahay, ay imo lang na siyang ibalik ana dol oh. Na hmm. Kaya mao na siya dol. Abyog-abyog ra na siya. Pero kailangan dol ang imuhang pulunan dako na dako na siya dol. Kay para ang imuhang nylon dol dili siya magkuyos. Para pag iksa nimo dili siya makuan, dili siya ma gumok. Kaya mao ra sa tutorial ang akong i-tutorial sa inyo ha, ang kanang tamala mo na siya. Sa paghimo sa paon, uh, kuan lang dol, patuwat lang kay mo tutorial kita na dol sa mga pamaon dol. I-tutorial po na nako para makita ninyo kung unsaon paghimo. Kani mao lang ni siya dol sa akong mahatag sa inyo ang gamit nako na mo ni akong ipanggamit sa pangkuan akong lapo. Sige. Mura to dol. Okay, maraming salamat. Bye.